Nakita nyo rin ba tong balitang to? Pagligo, di dapat lumagpas ng walong minuto. Ayoko nga! eight minutes? Kulang pa yun sa pagsasabon ko eh. Rookie numbers, you gotta pump those numbers up. Kapag ako naliligo, daig ko pa si Taylor Swift eh. Naka-eretor din ako. <laughs> May pa dito, paparusahan daw pag nasobrahan yung gamit mong tubig sa pagligo. Ano yun, habang nagsishower ka, bigla kang ira-raid sa C R? <laughs> Yung pagligo ko pag nagmamadali ako, umaabot lang ng five minutes. Pero kung tatambay lang ako pagkatapos kong maligo, aabutin ako ng twenty to thirty minutes average yun. <laughs> Partida, wala pa kaming shower nun ah. Kaya nga mahirap magdrama sa aming mga nakatabo eh. Paano ka magdadrama kung yuyuko ka pa tapos sasalukin mo pa yung tubig tsaka mo ibubuhos sa ulo mo? Ito yung dahilan kung bakit may scoliosis na ako ngayon eh. <laughs> Baka nagtataka kayo, bakit twenty to thirty minutes po kayo naliligo? Anong kababalaghan yung ginagawa nyo dyan? Una, may dala akong speaker. Hindi ako naliligo ng walang tugtog. Ka ako, pag naliligo talaga ako, nakaka five to ten sets ako ng kanta eh. I know naman kaya sinabi na eight minutes kasi nga para makatipid sa may tubig, pero para sa akin, para lang sa mga may shower yan eh. Yung iba nga naka-swimming pool eh. Nagsasalita ba kaming mga nakatabo? <laughs> Pa sa may comments, ba't kailangan nyo limitahan? Nagbabayad naman sa tama. Tama nga naman. Pero syempre tama din naman magtipid tayo ng tubig. <laughs> Pero para sa mga katulad ko na simple lang yung C R, para sa akin hindi naman kami masyado nagsasayang ng tubig. Mga katulad ko na nakatabo, kahit one hour pa kaming nasa C R, okay lang yon kasi nakapatay naman yung gripo. And also, nakaupo lang naman kami at nagsiselfone. Nga ngayon may nanonood itong video na to habang nasa C R sila eh. <laughs> Naka ang init din ngayon kaya hindi mo masisisi na ligo ng ligo yung mga tao. Siyempre kadalasan naman nung naka-shower, naka-aircon naman din eh. So sila, okay lang na hindi maligo yun. <laughs> Ironic lang din yung ibang mga nagsasabi nito kasi hindi naman sila naiinitan eh. Gamit na gamit nga yung aircon niya. <laughs> Daw kasi baka mabawasan na yung laman ng Angat Dam. Huwag nyo kasi iangat. <laughs> So, alam mo yon, let's face facts, isa rin naman sa mga posibleng rason kung bakit tayo ligo ng ligo ngayon. Kasi dahil din sa mga tao or sa mga organisasyon na wala namang ginagawa para labanan or protektahan yung mga bagay na nakakaapekto sa panahon natin. <laughs> Alam mo yun, domino effect lang, so yeah. Yun, wala na nga tayong isla, dagat, butas-butas na yung bundok, kaunti na lang din yung kagubatan, so alam mo yun, wala na eh. Magpa-araw na lang tayo tas maligo, yun na lang. Thank you. <laughs> Paabutin nyo ten minutes yung pagligo nyo.